Magugulat kayo, ang daming humidifier, darling. Hala ka. Uy. Uy. Hala, maybe it's... Hala. Hala, hala, hala. It's upside down. Hala ka, ang daming humidifier, oh. Hala. Uy, ang daming humidifier, guys. Hala, perfect sa Pilipinas. Perfect sa Pilipinas to, darling.
Okay.
Okay, okay, okay. Ayun, oh. One more, one more, ah. Ayan, guys, grabe.
Excited na ako na itry ito lahat sa bahay kung gumagana ba ito lahat, guys. Ayan, hakutin na natin ito lahat.
I-mine nyo na. I-mine nyo na. Okay, sandali, sandali. Ilagay ko muna sa sasakyan. Humidifier.
Mayroon kaming humidifier sa bahay, pero yung malaki siya, ito handy, pwede nating madala kung saan-saan. Tignan natin kung meron pa.
Hindi ako makapaniwala dito. Ayun. May, tignan natin ha, sa ilalim. Oh. Okay, wala na. Ano to? Ayan. Okay, wala. Okay.
Okay, so mukhang wala na, negative na. Ayan, mga boxes na lang yung nandito. Tingin tayo sa iba pang basurahan. May katabi pa itong basurahan, guys. Eh. I-check natin.
Wow! Let's see. What is this?
Hmm. Fresh bagels.
Hala ka! Ang daming ti... Hala ka, guys! Ang daming tinapay! Hala!
Hindi ko maintindihan kung bakit tinapon ang mga tinapay na ito. Sobrang dami. Hakutin ko rin ito.
Uy! Hala ka full! Hala, ang daming tinapay!
Hmm. Panera, very popular.
Oo! Uy, tignan ninyo! Hala, ang daming tinapay! Oh! Hala ka, guys! Oh, loaded talaga og tinapay. Ayan, oh, ang dami!
Sa ilang taon kong pamamasura, ngayon lang ako nakakita ng ganito kadaming mga tinapay na tinapon.
Ano to, darling?
For Oreos, something.
Hala.
What's in there?
Hala, ano to? Hala ka! Hala, darling! Loaded og pagkain! Okay, open the car, darling. Did you close it already? Hala, kunin ko to mga pagkain to, guys. Sayang.
Ayan, ipapasok muna natin sa ating sasakyan, guys, kasi pag naabutan tayo ng ibang mamamasura mamaya, aalis na tayo para maibigay naman natin yung iba sa kanila. Pero pag walang pupunta ngayon, no, ah, kukunin ko talaga ito lahat.
Darling, oh.
A bag of box of chips.
Hala, box of chips.
What's in there? All kinds of stuff.
Okay, okay. Oh, all kind of stuff, all kind of stuff.
The bag, get the box of chips.
Ito, ay, hala, ito. Hala, guys, tignan ninyo. Isang box ng chips ito, guys, oh.
Hindi lang isa, kung hindi dalawang malalaking boxes ng chips, guys. Ang nakalkal natin ngayong gabi, ayan oh, sobrang dami at saka mga mamahaling mga chips pa talaga, guys. Marami na naman tayong maipamamahagi sa ating mga kaibigan. Ayan, ayan, ilagay muna natin ito sa ating sasakyan. Hala, punong-puno na kaagad yung sasakyan natin. <laughs> Isang basurahan pa lang ito yung napuntahan natin. Paano pa pag pumunta tayo sa ibang basurahan mamaya?
Na jackpot ngayon. Isa pa, tinapay pa, darling.
What's behind the bread?
The box behind the bread.
This one?
Yeah.
Nothing. Let's see on that one, darling. Oh. That one, oh. Looks like there's something in there, oh. No?
I can't see.
Let me, let me jump, let me jump. Okay, guys. Aakyat ako. Guys, nandito na ako ngayon sa loob ng basurahan. Hala, ang daming tinapay, darling. Hala ka, ang dami.
Andami. Loaded.
Nothing.
Woo!
Let's check here, darling, oh.
You like the bread?
Oo, hala.
Andami bread.
Hala, ang daming tinapay.
Wow. Look at that.
Okay, darling.
Amazing.
Ay, hala, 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 hala.
Looks very fresh.
Um, oh, very fresh talaga ang bango. Parang bagong luto. Hala ka. Dito pa sa ilalim, darling. Mm. It is a lot in here. Mm. Ayan, oh.
More bagel.
Hala. Okay, darling, can you put this in the car, darling?
Hi guys! Saglit. Okay. Good morning sa inyo. Ayan, following day na ito guys ha. Kasi kagabi hindi namin to na-unload yung mga nakuha natin sa basurahan kasi sobrang napagod na kami kagabi. But look at that! Punong-puno ang ating sasakyan ng mga nakuha nating mga pagkain galing sa basurahan. Excited na ako na i-unbox ang mga ito guys. Ano kaya ah, ang mga meron dito? Well, uh, obviously nakita na natin kagabi, no? Yung mga chips, yung mga bread. Pero ang mas na-excite ako is yung mga humidifier at saka yung mga massager. Kasi mga mamahalin yun eh. Let's go!
Hindi ko lang sure kung bakit nila ito tinapon, pero sobrang dami talaga. Ayan. Lagay lang natin sa loob ng bahay. May mga cookies. Alam mo kung ano ang pinaka-jackpot dito? Itong humidifier. Na pwede natin siya. Ayan, oh. Hindi ko maintindihan bakit nila itatapon ito, guys. Ayan, oh. Fresh na fresh. Halak. Ayan, oh. Grabe. Five days pa lang tinapon na nila. <laughs> Oh, wow.
Whole bag full.
Ang full bag, yes.
Heavy.
Ayan po yung ano. Ayan po yung humidifier. Ayan, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, sabay-sabay kayo na mag-share ha. In five, four, three, two, share. Okay, saglit lang ha. Hala, grabe. Punong-puno na yung bahay natin. Ayan, oh. Wow!
I-unbox ko lang lahat ito ha para makita ninyo. Okay. Ito siya ay cooling, uh, ano to to? Copper charcoal calming heat. Hala, para sa likod. Ay, wow! Pag may sakit sa likod, ito perfect ito. Ayan, perfect yan. I think hindi ko ito ibigay. Kasi kailangan ko ito. <laughs> Pero marami ito ata eh. One. Ay, wow! Hala ka! Tignan nyo nga naman ito, guys! Grabe! Oh! Ay, wow! Ay, nabaliktad. Hala ka, bongga! Bakit ito tinapon? Hala ka, guys, grabe! Gusto nyo ba to? Hi, Karen Bakunawa! Shout out to you! Hala ka, bakit tinapon ang napakaganda? Ayan, guys, oh! Hala ka! Asan si John? Bakit wala siya nan... Ay, sus! Oh! Hala ka, ganda! Humidifier! Ayan, guys, grabe! Bakit ito tinapon? Dear?
Hello?
Where are you? Look at that! Hala ka! Woo!
Very fancy.
This one, we need this one oh, kasi for the back. For the back hurt. This one, darling, wow! Very fancy.
Ipapatry lang natin ito kay John guys ha kung gagana ito. Kasi ano bang rason talaga nila kung bakit nila ito tinapon? Maybe hindi ito gagana. Well, we'll see. Palagyan natin ng water and then tignan natin kung mag-work siya. Kung hindi, aw, itapon na lang natin ulit. <laughs>
Grabe talaga ito, oh. Tinatapon lang talaga nila dito sa... Uy! Complete set! Complete set talaga siya, guys. Grabe! Oh, may mga cords and everything. Ito yung second. Ayan, pangalawa yan. Tinatry lang ni John doon ha, just to make sure. Okay? Just to make sure. Hala, perfect talaga to na pangregalo. Lord, salamat Lord. Dahil hindi nyo na ako binigyan, Lord, na um, expenses. <laughs> Ayan, oh, okay, this is the third one. At least, di ba, hindi na, ako, uh, hindi na kami bibili ni John para ipangregalo. Perfect. Hala! Ay! Hoy, dam... Flex roller. Ay! Pang-massage! Pang-massage! Ayan, oh! Roller! Pag sumakit. Hala ka, dear. This one is really perfect for us. Look. It's for our back. <laughs> I think ito yun. Ah, ano? Manual rollers mode. Oh, pagsakit sa kasukasuan. Hi! Aragoy! Hala! Ito yung, may nagregalo din sa amin ng ganito no. Hala ka, darling! Bakit ito itatapon?
Hala ka! Oh, pag sumakit ang mga joints mo, wow! Hala ka! Grabe na talaga itong jackpot na ito ngayon. Oh! Ayan, oh! I think electric ito. Massager. Power Boost Move. Ayan, okay. Hala ka, darling. Another massager, oh. Look at this. Another massager, darling.
Wow.
Wow!
In the garbage, huh?
In the garbage can. Yes! Ayan yung tinatapon nila dito. Hi, Jubilin. Shout out. Okay. Eto na. Itatry na ni John. Sana gumana siya. O mamaya ko na i-on. Baka hindi gumana. <laughs> Mapapahiya tayo. Okay. Dara ang ano dear, oh. The turn on. Hala ka, gumana siya! Pasensya na guys, hindi ko na i-focus yung camera dito. <laughs> Na-excite kasi talaga ako guys. Pero gumana siya, nag-on siya, may ilaw siya, at saka nag-work siya. So perfect ito na ipanregalo. May tatlong available ito pero dadalhin ko siguro ito sa Pilipinas yung iba. And then yung mga massager, ipanregalo ko. Di ba? Nakatipid ako guys.
Sa Amerika, darling. One, two, three, dali dear. Wow! Hala ka, darling! Huy! Bakit itatapon ang mga Lays? Hala ka, hey! Lord, I can't believe for all the blessings you give it to us. Ay, kasi, tignan mo, darling. October. Ngayon siya mag-expire sa October. But anyway, that's totally fine.
Oh, that's still, that's still good.
That's totally fine because it's chips. Tignan nyo, wa, mahangin. Ah, di ba?
Still good.
Still good. Okay. Ibalik lang natin dito, darling. We will put it back. We will arrange it. Okay? Hala, kadami talaga. Alam mo ba ito, dear? This is very expensive.
Yeah, those are all four.
Ayan, oh, October.
Wow.
This is Diyos ko, Lord. Mga four da...
That's too much.
Ay, that's, Lord, grabe na talaga ang mga blessings na dumating. Alam
Hindi pa rin ako makapaniwala guys na nakakuha kami ng ganito karami. Well, everyday naman, iba-iba yung nakukuha natin sa basurahan guys, no? May mga accessories, may mga pagkain minsan, chocolates minsan, at saka mga, uh, ano pa ba? Uh, basta, sobrang dami, iba't iba yung mga nakukuha natin, mga damit, 'di ba? Pinapadala natin yan sa Pilipinas at pinapamigay sa mga kapamilya, kaibigan, 'di ba? Kaya ako natutuwa talaga ako pagka nakakakuha ako ng mga ganito kasi nakakasave na talaga tayo. Yung mga ibibili natin na mga panregalo, masisave natin yun para mai uh, kuha natin sa ibang bagay ba, like pambayad ng bills, 'di ba? Pamasahe pa uwi ng Pilipinas. Kasi ito talaga guys, grabe bongga.
Wow!
Grabe. Hala, mga Cheetos, darling. Hala ka, oh. Sus, mga favorite talaga namin ito, guys. Mga favorite namin ito. Oh, pinagtatapon lang nila. Grabe. Alam mo, dalhin ko tong iba ngayon. Ilalagay ko sa maleta. Kay uwi man ako ng Pilipinas. Ayan. Okay, mamaya magpo-post ako doon ha, ng latest video ko sa ating Y T channel. Okay? At magtatawagan ko kayo. Isa ang makakuha ngayon ng pang-grocery. Ayan, grabe. Okay, next one, darling. This one. Ay, bongga ito, oh. Hala ka. Nasama pa yung lagayan ng ano sa display nila. Lagayan ito ng price eh. Mm-hmm. Ay, sus.
Wow.
Hi! Grabe yung mga chips, ahoy!
Chips Ahoy.
Oh!
That's a big container. Wow.
Ay, oo nga.
Family size.
Yes! Ay, ay, I thought they cut it. No, they didn't. Ah, ito yung pang-open, opening. Hala ka, bakit nila ito tinapon? Baka October din ito, no? But let me ch- Oh, October! Ayan! Ayan! Okay, itapon natin itong iba kasi all garbage yung iba eh. Hala!
Gluten free.
Kibler! <laughs> Kibler, sa'yo pala to. May company ka pala. Mayaman ka pala, Kibler, ha? Ayan, oh! Ay, hala ka. I would love this. Chips Ahoy and Reese's. Wow! Okay na, darling. Throw it away, dear. Oh.
Nothing else?
Mm-mm.
What's the green box?
Ah, nothing. I thought there's lipstick or something. All basura. Ay, thank you, dear. Ah, last but not the least, I put it here, darling. Grabe ito, oh. Maggagawa tayo ng breakfast ngayon galing sa basurahan. Tignan nyo nga naman, guys. Bakit ito itatapon? Okay? Ay, sus. Grabe. Grabe talaga. Oh, one. Ha? Two. Three. Mga tinapay, ang dami. <laughs> Okay, three. Ay, ito. Ay, hala. Bagels. Ang sarap ng bagels. Hi to Ja, Janine de la Cruz. Hi po to Kulutchay. Shout out to Kulutchay. Ay, kadaming bagels. Two, three, four. May mga ano yung iba. May mga, ano tawag dyan? Yung seeds. Lunga, linga, ano tawag doon? Hala ka guys. Oh, honey wheat with a hint of molasses. Bakit itatapon ang mga tinapay? Hmm?
Ang daming tinapay. Ang dami. Pero alam nyo, ilalagay ko to sa freezer, guys. Ilalagay ko to sa freezer para matagal siyang masira. Magkakano yung tinapay? Six... Na, nandito pa nga yung price, oh! Tag six dollars. Tag three hundred pesos ang isa. Or three fifty pesos. Tinapon lang sa basurahan, Panera. Isa kasi ito sa magagandang bread. Dear, tag six dollars pala itong bread na Panera, dear. Six dollars.
Yeah, nobody bought it.
Nobody bought it because it's very expensive.
It's too much money.
Too much money. So, gusto kong magkaroon ito for breakfast. Magawa tayo ng, um, what do you call that with the egg, dear? And with something? With the egg and something.
Egg and something.
Ang sarap talaga nito, oh. Wow na wow na wow.
You're gonna have that for breakfast?
Oo, magba-breakfast ako nito. Okay. Guys, so ito lang yung mga nakuha natin.
Scrambled egg and cheese sandwich.
Scramble, scramble. No, later na lang. After my life. Ayan, oh, grabe. Ilagay ko lang dito.
Kapag masipag ka lang mamasura, araw-araw ka lumalabas guys, kung ano-ano yung makukuha mo. Talagang makakapag-ipon ka at mapupuno mo ang isang balikbayan box. Siguro mga isang araw, dalawang araw. Kasi imagine niyo isang basurahan lang ito. What if iikutin mo ang lahat ng basurahan dito na malapit sa area namin, 'di ba? So sobrang dami niyan, no? Ng mga stores. Siguro sa isang araw kung iikutin mo, <laughs> may pang ano ka lang, gasolina ka lang sa iyong sasakyan, siguro makakapuno ka ng dalawang balikbayan box or tatlong balikbayan box sa dami ng mga basurahan na nandito. Kaya abang-abang kayo ha sa susunod. Sana nag-ex-, na-excite din kayo, no, sa ginawa namin pamamasura ngayon. Sige nga, kung nakaabot ka sa portion ng vlog natin ngayon, mag-comment ka nga dyan na may kasamang green na heart. O, diba? Mag-comment kayo kung ano yung uh, nagustuhan ninyo sa vlog ni Euhannes and John. At uh, sa dulo nito ng inyong comment ay maglalagay kayo ng green na heart. Pipili tayo ng mga pinakamagagandang sagot dito. Salamat ng marami sa inyong suporta sa akin, ha?
Hala, baka mahuho ito.
Ayan kasi hindi nag-iingat. Kasi naman maraming nakatutok na camera sa akin. <laughs> Kaya naman, ayan na, nangahuho na tuloy yung ating mga chips. Pero ito, ibibigay ko ito sa aking mga kaibigan kasi hindi naman ito sila maseselan. Sabi ko sa kanila, ah, dalhin nyo na lang ito sa inyong mga bahay, oh, ipamigay nyo sa ibang mga kaibigang Pinay doon sa Melbourne, no? Kasi kapag ipadala ko pa kasi ito sa Pilipinas, guys, it takes three to four months bago dumating sa Pilipinas, baka lalo siyang ma-expired. Actually, expired na kasi siya this month. So pag uh, dinala sa Pilipinas, mga January or February pa ito makakarating. So sabi ko, sa inyo na lang ito lahat.
Yung ano?
Biscuit.
I want the Okay, wait.
Kulang ng paday.
Ano, ano, Jim? Hindi ko na yung kailangan, hindi mo kami mag-travel ba?
Akin na yung isa. Kay Kibler yun.
Hindi mo kami mag... Ay, hindi na, hindi ko na yung kailangan.
Ayan. Hindi, kunin ko kasi mayroon naman silang biscuit.
Ah.
Ayan. Oh.
Ay, ah, meron na.
What do you need, honey?
Nothing.
Oo.
Whoa, look at all those purses.
Ilagay mo dyan. Get your ano, Ann. Get your...
Here. Ah, put it in the car.
Get your...
What are you doing with all these purses and perfumes?
Get your get it. Yes, uh, magbibigay ka ng perfume. I love that one. So cute.
Whoa.
Maganda yung kanyang quality, in fairness ba?
Oo. Thailand. Ano.
Gusto mo mag, mag ay, ayaw kong mag live selling, baka kasi ano?
Craft. Dapat mga Pinay lang.
Ha?
Mga Pinay.
Okay.
Sa inyo ba sa bahay?
Oh.
Invite mo.
Yeah.
This smells so good.
Hello.
Talaga.
Dalhan na ka. Uncle will give you some. Not now. Because it's only a display.
Display, distribution service.
Oo.
Uwi na ako.
Ito, James. Ito kay
Ano yan?
Ito sa kay ano.
ano to? Kay ano yan?
Uy, kadami naman yan.
Mm.
Sabagay, pamigay ko naman to doon.
Hindi, kakainin niya daw yan.
Oh, here, right there. Okay, carry one bag.
Sige.
Tara na, kasi may kukunin ako to.
Mm-mm. Sige na. Kinuha na nila ang galing sa basurahan.
Buti na lang itong mga kaibigan ko ay hindi sila masiselan, kumakain din sila ng galing sa basurahan. Kaya naman, hindi nasasayang yung mga nakukuha natin sa basurahan. Kasi naman si John hindi rin niyang kumakain ng mga ganito eh. Kumakain siya pero alam mo yon, uh, moderate lang siya. Ayan, kinuha na rin nila yung ibang mga yung massager, ayan, cooling, uh, cool, ano, <laughs> nakalimutan ko yung para sa likod guys. Pag sumakit yung likod mo, itatapal sa likod.
This is from Dumpster, honey.
Okay.
Humidifier and the ma- massage. Whatever. Fun.
Aray, bakit iniwan niya pa yung ano? Hmm. Hayaan mo na lang. Kasi baka nahihirapan siya. <laughs> Yung headphone niya. <laughs> Uy, ginoo ko um. Your headphone.
Maganda to, Day.
Balik ulit kayo dito.
Buti naisipan mo to palitan.
Sabihan ko na lang kayo kapag kami mga nakuha ulit kami sa basurahan.
Oy, Day, package.
Punta ulit kayo dito.
Naisipan na palit.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayon. Sana nag-enjoy kayo. At kung nagustuhan ninyo itong aming dumpster diving, mag-like, i-share at i-follow itong aming channel. Ayan, malapit na tayo mag two hundred thousand followers. Maraming maraming salamat sa inyo or subscribers pala. Ayan, kung nag-enjoy kayo, ayan, mag-comment kayo. Ang pinakamagandang comment pipiliin ko. Makakakuha ng biyaya mula kay Euhannes and John. I-announce natin sa ating F B page. Maraming maraming salamat ulit at magkita-kits tayo tomorrow. Bye-bye!